Alright, so guys, sa video natin ngayon, may pupuntahan tayo. Ito ay charity show nga pala kasama ang ating kasundaluhan dito sa Pilipinas, of course, dito sa Nueva Ecija. At kita nyo naman guys, ang aming mga tinatahak na daan, talagang bundok guys. Kung makikita nyo, ayan yung kalsada guys, one way na one way.
Asa na ba tayo? It's a prank, no?
Kasama nga pala natin si Benedict Sartini together with Robert na nasa likod.
It's a prank. POI tayo.
So kita nyo naman, napakalalaki guys yung bato nung tinatahak natin na lugar.
Sama natin dalawang matawag sa sasakyan na nakalimutan ko sa Ha?
Dito nga pala yan sa may Laur, Nueva Ecija. At dire-diretso lang tayo dyan.
6'5"?
Kung mapapansin ninyo ay talagang puro gubat na ang mga susunod ninyong makikita.
<clears throat> 6'5 ba yan? Nasa harapan. Tara, baka dumalas yung gulong natin. Tara. Tayo magpaban. Ayun o, bundok taas. Let's go, charity pa. <laughs> Charity na.
At may kalayuan pa nga pala kami guys, pero tignan nyo naman yung nature. Napakaganda, puro berde guys. Medyo may kalayuan pa kami doon sa mismong tawag dito, mismong venue ng charity natin ngayong araw na to. Actually, last year pa to nangyari guys. Inamag na yung video dito sa aking gallery. Tignan nyo naman ang mga daan. May semento rin naman, may mga pataas at may mga pababa. At dito nga pala yung huling balita na nagbakbakan ng NPA at ang mga militar. So dito sa banda na to guys, syempre hindi pwedeng wala kaming escort dito kasi sa mga panahon na to guys, malamang nakaradyo na kami doon sa mismong venue at may mga nakapaligid na rin na mga militar dito sa dinadaanan namin. Napakaganda ng lugar na to, kaya hindi na ako magtataka kung bakit madaming tao dito ang mga nakatira din guys. At syempre yung mga kinabubuhay nila dito, yung mga farm dito, at syempre yung mga punong kahoy, mga pananim nila guys, dito sila nabubuhay. At syempre doon sa pupuntahan natin, magbibigay tayo ng saya sa mga taong nandun. At may medical mission nga pala tayong kasama, at hindi lang mga military yung mga kasama natin guys, may mga iba't iba din ng mga grupo na makakasama natin ngayong araw na to.
Bahala ni driver sa atin.
At syempre, maglalakad tayo guys. Hindi pwedeng hindi tayo maglalakad kapag may mga charity show na kasama yung mga kasundaluhan natin kasi hindi na kaya pumasok doon sa mismong venue yung sasakyan natin. Tignan nyo naman guys, maraming salamat nga pala sa mga kasundaluhan natin na nagbuhat at syempre tumulong sa atin na mapunta doon sa venue yung ating mga kagamitan, okay? So, Napakabait nga pala ng mga kasundaluhan natin dito sa na to, sa charity na to. At syempre tuwang-tuwa sila kasi syempre magbibigay tayo ng saya dun sa mga taong nakatira dito sa may sitio na to. Kung titignan ninyo, ayan sila. O diba, buhat dito, buhat doon. At mamaya, pagbalik namin sa sasakyan, ganun ulit ang mangyayari sa malamang. At sa wakas, nakarating na rin tayo sa venue natin ngayong araw na to. Ito nga pala yung eskwelahan dito sa lugar na ito. Ayan yung bahay, ayan yung eskwelahan pala, ayan yung lugar, yung pangalan mismo, yung kaninang nakita nyo na nasa taas. At dito tayo magtatanghal guys sa mga oras na to. Wala pa yung mga tao kasi syempre maaga at meron naman na rin ng mga naghihintay na mga kabataan dito. At tayo ay pupunta na doon mismo sa ating pupwestuhan kung saan tayo mag-aayos ng mga gamit natin. At syempre, eto na, malapit na tayo magsimula. At eto na nga si Mickey Mouse ang unang kagad na sasabak sa ating pagpapasaya.
Gusto nyo makita siya kayo? Okay, palakpakan lang natin si Minnie Mouse. Come on, Minnie. Let's go. Pwede na natin ito. Okay, ready? Let's go.
At sa mga part nga pala na to, syempre hindi papayag si Mickey Mouse na hindi makakasama yung ating mga ulo o yung mga nag-isip ng charity show na to ng sample. Kaya eto, napagiling na rin silang lahat. Kita nyo naman guys, tuwang-tuwa syempre yung mga magulang at syempre yung mga kabataan na nanonood sa atin sa araw na ito. At mamaya nga pala, magbibigay tayo ng magic show sa kanila at syempre magbibigay tayo ng mga regalo para sa kanila. At tapos na nga si Mickey Mouse. Ako nga pala assistant dito ni Mickey Mouse. Mamaya magmamagic naman ako at siya naman ang assistant ko. At ito na nga guys, nagpapalaro na si Kuya Benedict Sartin sa mga kids. At syempre mamimigay na tayo rito ng mga prizes para sa kanila. Okay, so ito ang mga pangyayari, panoorin natin. Kaya lang guys, syempre tatanggalin nga pala natin yung music kasi baka makopyright tayo. So eto na mga pangyayari, panoorin nyo lang sila. Go!
Syempre hindi mawawala guys yung special number ng mga nanay. Kaya eto, nagmi-mini miss you sila. Mini miss you. Mini miss you. Ako na lang kakanta kasi baka makopyright tayo. Mini miss you. Mini miss you. Tingnan nyo naman, game na game sila na sumali sa palaro natin. Mini miss you. Mini miss you. O diba ang cute ng mga magulang ninyo kapag sumasayaw sila. Mini miss you. Kumekending-kending pa pati nanay. At hindi lang mga nanay ang maglalaro, syempre pati mga baby nila. Kaya eto, hige, alug-ulo, alug-ulo. Paano nyo tatanggalin yung bulak na nasa ilong ninyo? Bahala na kayo, diskarte ninyo. Pero lahat kayo, oras na matanggal yung bulak sa ilong ninyo guys, panalo kayo. Walang katalo-talo sa larong ito. Ito nga isa, nakatingin lang kung paano mawawala yung kanyang alas 3 na pala, yung kanyang bulak sa kanyang ilong. Kaya sige lang, sige lang, tingin-tingin siya sa nanay niya para matulungan siya. At napaka, nagkakagulo na nga sila. Siyempre tuwang-tuwa sila sa mga ginagawa nila. <laughs> Hi! At sad to say guys, wala tayong video na nakuha do sa magic natin na ginawa dito sa charity show natin. At ito na nga kami, pauwi na nga kami. At syempre ganun ulit sa dati guys, ihahatid tayo ng mga tropa natin, ng mga sundalo doon ulit sa ating pinagparkingan ng sasakyan. Para syempre hindi tayo mahirapan kasi may napakadami nating dala. May mga speaker, may mascot pa, may ulo ng mascot, at may mga boxes tayong dala-dala, at may mga ayan, may mga poging dala-dala. Kaya ngayon guys, maraming maraming salamat sa mga nanood na to. At syempre maraming maraming salamat din sa nagsama sa amin sa charity show na to. At kami pauwi na. Ingat ang lahat. Bye-bye.